Hindi ito basta-bastang magnet. Kilala ito bilang isa sa pinakamalalakas na magnet sa buong mundo. Gaano ito kalakas? Kapag dumikit ito sa bakal, huwag mo nang tangkaing alisin, gamit lang ang kamay. Dikit na dikit na yan. Kahit yung kasya lang sa palad mo, kaya nitong buhatin ang bakal na may bigat na halos 90 libra. Pero dito nagsisimula ang nakakabiglang bahagi. Kapag pinagdikit mo ang dalawang ganitong magnet sa parehong antas, ang puwersa sa pagitan nila ay maaaring umabot ng higit 600 libra. Kapag nagsalpukan sila, ang bilis ng banggaan ay pwedeng tumaas hanggang 200 na mph, sapat para agad na durugin ang kahit anong mapagitnaan nila. Kaya naman marami sa ibang bansa ang bumibili ng ganitong magnet para sa magnet fishing. Nagpapalubog sila ng tali sa mga ilog at lawa, at dahil sa lakas ng hila ng magnet, kung ano-anong bagay ang nahuhuli nila, mula sa lumang barya at kinakalawang na gamit hanggang sa bisikleta. Pero may kapalit ang lakas na ito. May isang mahina silang punto: init. Kapag na-expose sa matinding init, unti-unti nilang nawawala ang magnetic power nila at humihina ang kanilang lakas.